Isang araw daw, itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak. So ito naman si Kim Chiu, eh excited na nagluto ng steak. So kung kinakain na nila yung steak, hanggang sa
Three. Mhm. Ah. Huh?
Nalungkot at naawa ang maraming fans para sa aktres na si Kim Chiu dahil sa ibinahaging kwento ng showbiz reporter na si Ogie Diaz patungkol sa kung paano nangyari ang pakikipaghiwalay sa kanya ng ex-boyfriend na si Xian Lim. Mala teleserye ang naging eksena sa kwentong ibinahagi ni Ogie sa hiwalayang Kim Chiu at Xian Lim dahil sa mga kaganapan bago umano ang tuluyang hiwalayan. Kwento ni Ogie, si Xian umano mismo ang nakipaghiwalay kay Kim at gaya ng mga lumabas na balita, ang rason ng pakikipaghiwalay nito ay dahil hindi raw siya gusto ng pamilya at mga kaibigan ni Kim para sa aktres. Sa tingin din umano ni Xian ay wala nang patutunguhan pa ang kanilang relasyon dahil sa tagal nga nila ay hindi man lang siya nagustuhan ng mga tao sa paligid ng girlfriend. Kaya naman nagdesisyon ng araw itong tapusin na lamang ang kanilang relasyon, ngunit bago nga ang eksenang ito ay nag-request pa umano muna ang aktor kay Kim na ipagluto siya ng paborito niyang steak at dali-dali at masayang ipinagluto naman umano ito ng aktres. Ngunit matapos nga nito ay nagsalita na si Xian tungkol sa kanyang pakikipaghiwalay. Paglalahad ni Ogie, isang araw daw, itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak. So ito namang si Kim Chiu, excited na nagluto ng steak. Siyempre umapil si Xian, chikahan, tapos kinakain na nila yung steak. Hanggang sa dumayalog na si Xian. Ang sabi, tapusin na natin yung ating relasyon. Parang wala rin namang patutunguhan. Parang ayaw din naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends. Dahil nga dito, bagamat matagal na din namang hiwalay sina Kim at Xian, hindi pa rin naiwasang masaktan ng mga fans para sa aktres kung totoo man umano na ganun ang kaganapan ng pakikipaghiwalay ni Xian kay Kim. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Kung totoo na ganoon naghiwalay si Xian at Kim, magpapaluto tapos sabihing break na, insulto kay Kim. She deserves better. Hopefully she will meet a better man. Grabe lang yung almost twelve years in a relationship, tapos basta-basta lang ganun, split na. Move on na si Kimmy. She will find the right man for her na hindi pinapaasa. Sabi nga ni Kim Chiu, kung mahal mo, dapat ipaglaban mo. Ibig sabihin hindi pinaglaban ni Xian. Kung ganun man ang reason ni Xian na dahil di siya gusto ng pamilya at kaibigan ni Kim, bakit pinaabot niya pa ng eleven years? Kung from the start issue pala sa kanya yung di siya gusto ng lahat para kay Kim. Naghahanap lang siya ng rason dahil may nagugustuhan na siyang iba. Ang unfair for Kim. Hayaan mo na Kim, you deserve so much better.